So, paano ba ito buksan?
O, ayan. Yan. Yan. Ganyan, ganyan buksan yan. Pitingin ka na eh. Isak sa'yo eh. Baklang hito.
Oh.
Langya ka, nakakairita ka, kalamba. Piting iniki, baklang hito ka.
Oh.
Ang arte mo. Ang sarap talaga sa pagtingin. Piting iniki! Sarap kaya ng sardinas.
Susubukan na natin siyang ilagay.
Buhos natin. Ganito. Yan, ganito ha. Yan. Yan, dami pang laman nito. Grabe. Sarap talaga ng sardinas, pre. Uy, ewan ko lang dito sa ano to eh. Sa baklang ano to. Baklang bigote at balbas. Talaga. Grabe kang bakla ka. Bararak ka. Bararak na hito. Alam mo ba yon? Hindi mo ba alam na napakasarap nitong sardinas? Ayan, oh. Ayan. Tama yan. Gusto mo, challenge pa kita. Oh. Yung mga pagkain, meron kami ditong tortang talong. Ayan, oh. Gusto mo, kumain ka ng tortang talong. May tinapa pa. O, pritong talong. Ayan. O, ano. At meron pa kami ditong ano, ayan, laing. Ayan, laing. Ewan ko ba kung sino magulang mo? Ayan, oh, ang sarap, oh. Grabe talaga. Ewan ko ba sa, ano to? Sa bararak na to. Grabe, ang kapal-kapal ng ano mo. Ng bigote at balbas mo. Challenge, challenge ka pa. Oh, ayan, oh. Tortang talong. Oh, baka may pagganyan kayo ba? Ew. Ew. Ganyan ang pagkain, no? Oh. Naku, may paganyan-ganyan pa eh. Sabi ko sa arte mo. Parang di ka kumakain ng ano, ng banana. Eh, mas iba pa nga lasa nun eh. Di ba? Talaga. Grabe ka. Grabe ka manlait sa mga pagkain ng mga tradisyonal na pagkain ng Pilipino.
Ano ba? Gusto mo? Ito. Laing. Oh. Baka hindi mo alam yung laing. Ha? Special na ulam sa Bicol to. Ayan. Oh, sige. Kainin mo at magsususuka ka. Sabi ko sa'yo, bubunutin ko isa-isa yung bigote at balbas mo. Ikaw na barara ka. Baka gusto mo masutukan. Ha? Sutukan ka talaga. <laughs> Oh, ayan. Oh, dami, di ba? Oh, sardinas. May ba? Paano buksan to? Paano kaya ito buksan? Ah! Eh! Mariosep ka, anong pinakain sa'yo ng magulang mo? Ang sarap-sarap ng mga pagkain ng ate mo, pero yung mga, ano, mga jumbo-jumbo, kung kumain ka, grabe ka. Makakain ka, nahibad ako sa baklang ano to eh, baklang hito, bararak.
Thank you for watching.
Yeah.